Umagang umaga, nagpapaluto si Apupay ng kanyang ulam na chicken nuggets. Ayan, niluto ako dahil nagugutom na raw siya mga kalodi. At ito, at habang nakasalang po ang kawali mga kalodi, sabay kuha po ako sa walis para sabay linis po ang lahat ng ginagawa ko sa bahay. Tayong mga nanay, sunod-sunod po ang ating gagawin na trabaho. Ayan, pagkatapos ko po dyan, nagwawalis mga kalodi. Ayan na, nakabaliktad na po ang kanyang chicken nuggets. Yan talaga paborito ng aking apupay. Dahil yan ang inuulam ng aking apupay. Sigurado mga kalodi, marami talagang maubos na rice si apupay ko. Ganito ako sa umaga mga kalodi, marami akong gawain sa bahay at siyempre naman hindi mo maiiwasan talaga mga kalodi. Mas mauna po ang ating gawain, pagluluto at pag-asikaso sa bata. Lalo na po, nagigising na si apupay, kailangan talaga siya asikasuhin mga kalodi. At yan, ang ginagawa ko dyan mga kalodi, dinaspan ko po ang basura nga nanggagaling po sa loob. At dito na naman ako sa labas mga kalodi para po malinis. Linis po ang nagkalat ng mga basura. At minsan, minsan po bumibili po sila ng mga sitseria at uh, kung iba-ibang klaseng pagkain, tinatapon na nila sa tabi-tabi mga kalodi. Kaya kailangan linisin po natin at dyan po nagdidilig na naman ako. Po ang mapapayo ko sa bawat isa, lalo na po sa ating mga content creator nga nagsisimula. Ayusin po natin talaga ang pagkukomment sa ating mga pinapanood ang mga video mga kalodi, kasi kapag maganda ang comment nyo, mismo po si algorithm ang magpapadala po sa wider audience ang inyong mga video. Pero kung paulit-ulit na lang po ang inyong mga comment sa mga video, mga pinapanood ninyo, nagang stay lang po ang inyong mga views. Hindi talaga siya tumataas. Kaya mula ngayon mga kalodi ba, baguhin po natin ang ating mga, ang ating mga komento. Mayroon ding ibang mga content creator, hindi pa nila napapanood ang buo na mga video mga kalodi, nagre-react na. Mali po yun, yan talaga ay pasok sa fake engagement. Kailangan talaga gandahin po natin ang pagko-comment mga kalodi. Maraming paraan at maraming pwedeng i-comment. Depende sa mga video na pinapanood po natin, lalo na po sa mga picture, lahat po nga pinupost po natin dito sa ating Facebook. Kailangan mga kalodi, gandahin po natin ang mga ating mga comment. Marami din na malalaking followers mga kalodi at marami akong nakikita. Walang ibang comment nila kundi count me in. Kapag bisitahin nyo po ang kanilang bahay, hirap po sa umaabot ng five hundred ang kanilang views, naka pinpost pa po yan. Wala pong sinunod ko po ang mga sinasabi sa ibang naririnig ko po na mga content creator mga kalodi. Ginagandahan ko po ang aking mga komento. Sa biyaya ni Lord ngayon mga kalodi, tumataas na tumataas po ang aking mga views. Patuloy lang po mga kalodi, gandahin ninyo ang inyong komento sa kapwa content creator. Bahala na po dyan si Algo. Darating ang time, magbubunga ang inyong pinaghihirapan. Hanggang sa muli!